Siyento porsyento ng andam ang seguridad alang sa Kalilangan Festival twenty twenty-four. Atol sa send-off ceremony sa Camp Fermin G. Lira, formal nang gideploy ang one thousand one hundred ninety-six ka mga security forces, lakip ang E O D ug dugang mga force multipliers nga ipakatag sa Oval Plaza ug uban pang lugar nga adunay ipahigayong aktibidad alayon sa maong kasaulugan.
Let us also do our part in safeguarding peace and order through our collective effort. Let our dedication to the principles of integrity, professionalism, and public service be our driving force to effectively perform our task.
Let us all remember that uh, our task as a force in maintaining peace, this is uh, for the good of our uh, city, and uh, let us all be stay uh, alert in our uh, mandated duty.
Gipaniguro usab sa labaw sa kapulisan sa Gensan nga mamahimong malinawon ug hapsay ang tibuok durasyon sa kapiyestahan.
Ah, yes, ang ating one thousand one hundred ninety-six ay naka-ready na para mag-secure sa area. Ah, hindi pa yan kasama yung ating mga intelligence na di-deploy din natin para we'll see to it na mag-conduct sila ng ah, counter surveillance operation sa ating lugar.
Base sa gipagawas nga guidelines sa G S C P O, adunay mga butang nga gibawal sulod sa basinidad sa Oval Plaza sama sa mga armas, pagpanigarilyo, ilimnong makahubog, backpacks, baga nga jacket, hayop ug bull caps. Hugot usab ang pagpahimangno sa kapulisan kalabot sa paglikay sa pagbilin og mga bagahe sa mga pampublikong lugar aron malikayang makamugna og kaguliyang sa publiko.
Ah, yes, para di ta makahamper sa atong security, sa atong ah, peaceful nga lugar, ah, dili ta magbilin-bilin og mga bagahe bisag asa. Kay baka mag maalaan na siya og unattended baggage din ang atong E O D, P N P E O D, mabother na pod. Then magpanik ang lugar, so daghang mga report. So para iwasan nato nga makadisturbo ta sa atong peaceful nga lugar sa General Santos City.
Sumala pa nga dakong papel ang himuon sa mga otoridad aron nga makabati og luwas og malinawong kapiyestahan ang katawhan.
Regardless kung saang unit kayo nanggaling, kahit sabihin natin na force multiplier kayo, kaakibat ng festival ang security and peace within the community.
Human ang mga serye sa panagpulong og preparasyon, all set na usab ang lokal nga pangamhanan alang sa ipahigayong aktibidad dungan sa pag-awhag sa publiko nga makiselebrar sa Kalilangan twenty twenty-four.
Uh, actually, kung preparation, um, one hundred No? Gikan sa pag-coordinate nato sa atoang peace area, no? Well coordinated several times sa atoang gisunod-sunod ang mga meetings in terms of uh, physical ug logistic preparation. Ato anang giandam gabii, nagsugod na tag install sa himuon natong area within the Pioneer, no, para sa atoang opening that will take place on twenty-three. We encourage you to participate sa atoang Kalilangan Festival twenty twenty-four, ang local government unit sa pagpangulo sa atoang Mayor, Mayor Lor Pacquiao, daghang mga preparasyon gihatag para sa kalambuan o ka nindot pa nga pagpadagan sa atoang Kalilangan Festival.
Kanunay nga panultihon sa mga otoridad, safety is everybody's concern. Hinungdan nga angayang magtinabangay ang publiko ug mga otoridad aron masigurong makaangkon og malinawong kasaulugan ang dakbayan. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.